Kamusta kaibigan? Tara na at samahan niyo ako ibahagi ang kakaibang karanasan ng isa nating sender. Lumaki ako sa Los Baños, Laguna. Marami na akong narinig na kwento at urban legends na gusto ko lang i-share sa inyo plus personal experience. Ang UPLB ay matatagpuan sa paanan ng Bundok Makiling. Pinangalanan sa isang diwata na nagpoprotekta sa bundok at nagbabantay sa mga hayop na naninirahan doon. Madalas siyang nakikita ng mga hikers, kung minsan ay matanda at kung minsan ay isang magandang babae. Lumilitaw daw ito pagkatapos ng bagyo para linisin ang bundok at magtanim ng mga bagong puno. Malamang na sasabihin sa iyo ng sinumang mag-aaral sa Unibersidad ng Pilipinas Los Baños, UPLB, na ang dormitoryo ng mga lalaki ay ang pinaka-haunted sa campus. Ayon sa salaysay, isang estudyante ang nag-text sa kanyang kasama na ipadlock ang kanyang aparador at sumunod ang kanyang kasama. Walang kamalay-malay ang kasama sa kwarto na nasa loob ng aparador ang sarili niyang kasama. Kumbaga parang nagtatago ang kasama niya doon sa aparador. Kaunti lang ang mga estudyanteng nananatili sa dorm dahil mid-year na noon. Ang pangalawang kwento ay nangyari noong college years ng isang propesor sa UPLB. It was their hell week at 1:00 ng umaga, mag-aaral siya sa lobby ng men's dorm. Pagpunta niya sa lobby, nakita niya ang isang bata na nakaluhod, umiiyak. Kinausap niya ang bata at tinanong ang kanyang pangalan o kung nasaan ang kanyang mga magulang, ngunit hindi ito sumagot. Gayunpaman, nagpasya ang mag-aaral na ipagpatuloy na lamang ang pag-aaral sa kabila ng katakot-takot na bata. Ito ay napatunayang isang medyo hindi magandang desisyon. Hindi niya sinasadyang nalaglag ang kanyang highlighter at nahulog ito sa sahig. Habang pinupulot niya ito, nakita niyang nakakaki shorts lang ang bata. Ang umiiyak na bata pala ay walang paa. Inangat ng estudyante ang kanyang ulo at nakitang tumigil na ang umiiyak na bata. Ilang pulgada na lang ang layo niya sa kanya, diretsong nakatingin sa mga mata niya. Never-Ending Bridge. Located sa right wing ng UPLB, madadaanan mo ito kapag sumakay ka ng kanan. Marami ng aksidente ang nangyari pero halos pare-pareho lang ang senaryo, yung mga kotse de diretso lang sila at nababangga. Sa dulo ng bridge ay may daan pa kaliwa at kanan, walang daan na diretso, pero halos lahat ng aksidente doon ay padiretso ang punta, para bang sa tingin nila hindi pa natatapos yung tulay. Meron statwa si Maria Makiling sa tapat mismo ng bridge, may kasama siyang mga hayop and stuff. Ang ibang mga driver ay nagugulat kaya nababangga, kasi yung statwa ay lumalapit sa kanila. May bangketa din dito kaya malamang may daanan. Favorite spot to ng mga manyak at magnanakaw, pero favorite spot din to ni At na nakikita ng iba sa gabi. Dahan-dahan kasi nagbubukas yung bibig ng babae hanggang umabot yung upper lip niya sa noo at yung lower lip sa leeg.
Makiling School Incorporated. Since 1924, located inside UPLB. Alumnus ako dito, kaya may mga konting experiences din ako. Natigil operation ng school nung Japanese War dahil ginawa itong garrison ng mga Hapon, sabi pa ng iba naging ospital daw ito noon. Grade 4 ako noon nung umuso ang Bloody Mary, yung mag-Bloody Mary ka ng 13 beses sa harap ng salamin then lalabas siya para sabihin ang future or tuparin ang wish mo pero kapalit nito ay sasapian ka o mamatay ka. Dahil mga bata pa kami noon sinubukan namin yon sa CR ng elementary building. Tatlo kami noon. Typical na bata, nagtatawanan pa kami noon at nagsimula na yung kaibigan ko. Nung una hanggang 10 beses na nang nag-chant kami ng Bloody Mary wala talagang nangyari, at nung pang-11 na bigla na lang humangin sa loob ng CR. Walang kahit isang bintana sa CR na yon at hindi din pwede pumasok ang hangin kasi may papasok pa bago ka makarating sa pintuan. Eh di medyo nangilabot na kami at nung pang-12 na bigla na lang namatay yung ilaw. Nagtakbuhan na kami palabas, di na namin tinuloy o ginawa pa ulit yon. Grade 5 ako noon. 7 ng umaga dapat nasa school ka kasi 7:15 may flag ceremony. Bata pa ako at tamad talaga ako, kaya late na ako. Nasa labas na sila ng school, walang tao sa mga classroom. Ako naman, dumiretso na ako sa kwarto, tapos hindi na ako sumunod sa flag ceremony, may assignment pa kasi ako na hindi ko nagagawa. Habang nagsusulat ako may nakita ako sa peripheral vision ko na may tumakbo palabas ng bintana. Hindi ko na lang pinansin at na-realize ko lahat nga pala ng estudyante na sa flag ceremony, walang daan papunta doon at puro matataas na damo lang ang nandun. Every afternoon makakarinig kaming lahat ng babaeng umiyak. Parang hagulgol ng batang babae. Buong classroom maririnig yon, lalo na yung malapit sa bintana. Sasabihin na lang ng teacher namin na wag na lang namin pansinin. May mga pagkakataon din na naiiwan kami sa hapon dahil mga cleaners kami. Pili Drive, located sa left wing ng UPLB. Same with Balete Drive, may nagpapakita din dito sa mga puno ng pili nuts. May batang lalaki, babaeng nakaputi saka lalaking walang ulo. Madami na ang naaksidente dito. May namatay na din malapit sa may engineering building para sa mga UPLB students. Na-featured na rin ito noon sa show ni Noli de Castro na Magandang Gabi Bayan. Carillon Tower, ang Pili Drive ay ang daanan patungo sa International Rice Research Institute at isa sa mga pinakamagandang lugar sa UPLB. Sa gabi, pinakamahusay na iwasan ang lugar. Ang mga motorista ay magpapatunay sa mga kwentong ito kapag nagmamaneho sila sa paligid ng lugar. Located sa Freedom Park inside UPLB. Dito nag-shooting sila Angelica Panganiban para sa last scene ng movie nila na White Lady.
Bawal pumasok sa loob ng tower dahil may mga cases na dito nagpapakamatay mga ilang estudyante. May isang babae na mahaba at itim ang buhok sa isang puting damit sa harap mo. Minsan makikita na lang na may naglalakad sa hagdan paakyat sa tuktok ng tower o kaya minsan bigla na lang may sumisigaw. Ang mga taong naglakas loob sa pagmamaneho ay nagkwento rin tungkol sa isang magsasaka na sinubukang pumara ng mga sasakyan at sumasakay. May paraan para maiwasan ang mga ito, bumusina ng 3 beses bago dumaan, para balaan ang mga espiritu ng Pili Drive. Mariang Banga, isang estatwa ng diyosa ng bundok na si Mariang Makiling. Si Mariang Banga ay nakatayo sa ibabaw ng isang may 4 na hanay na beranda ng Gresya sa unibersidad at inilalarawang may dalang palayok o banga. Ang parehong banga na kumbinsido ng marami ay nakakabighani. Sinasabi sa urban legend na kung makita ng isang estudyante na ang garapon ay nasa ibabaw ng kanyang ulo na sa halip ay dapat nasa kanyang kanang kamay lang, nangangahulugan na hindi matutuloy ang iyong graduation. Minsan makikita na lang na nasa kaliwa yung banga, at minsan naman nasa ulo niya yung banga na hawak niya. Math Building. Nakaugalian na sa UPLB na lumabas ng silid-aralan kung pupunta ka sa comfort room nang hindi humihingi ng permiso sa professor o lecturer. Isang propesor ang nagtuturo sa mga estudyante. Habang nagpapaliwanag siya, tumayo ang isang estudyante at lumabas ng silid. Medyo normal lang sa kanila. Ang problema ay, hindi ginamit ng estudyante ang pinto para lumabas, kundi dumaan lang siya sa dingding, na nabigla ang propesor at sa iba pang estudyante. Ang silid ay hindi na ginamit para sa klase. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana ay suportahan niyo ako sa aking pagbabahagi ng mga bagong istorya dito sa aking YouTube channel. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe na at pindutin ang notification bell na makikita sa inyong screen. Salamat kaibigan!